Winwyn Marquez, bakit umiyak pagkatapos ng MUPH 2025? Hindi dahil sa corona. Hey, welcome back to Star Pulse The channel. Don't forget subscribe and like Star Pulse montage of MUPH 2025 Coronation Night, crowd cheering, Ahtisa being crowned. Hey mga kapageant. Welcome back to the channel where beauty meets heart, and behind every sparkle, may tunay na kwento. Pagkatapos ng glamour, corona, at mga ngiting parang walang pagod, isang emosyonal na eksena ang hindi nakita ng madla, si Winwyn Marquez, umiiyak. Hindi siya nanalo ng korona. Si Ahtisa Manalo ang itinanghal na Miss Universe Philippines 2025 at deservingly so, pero alam niyo bang isa si Winwyn sa mga pinakamahal ng kapwa kandidata? Ayon nga sa Fast Talk with Boy Abunda, sa 69 candidates, si Winwyn ang tinawag nilang ate ng batch 2025. At nung tapos na ang coronation, habang ang iba ay nagdiwang, may isang eksenang tumatak sa puso ng marami. 8, thank you for being our 8. Doon ako naiyak, hindi dahil hindi ako nanalo, kundi dahil sa pagmamahal ng mga kasama ko. Pero teka, seryoso, 5 pirasong sushi rolls daw ang nilantakan ni Winwyn pagkatapos ng coronation. Mga besh! Ayon sa kwento ni Winwyn sa Cabinet Files, tapos na ang diet. Kaya naman pinakain siya ng sushi ng kapatid ng partner niyang si Rain. Love na love talaga, oh, at sino ba naman ang hindi gugutumin after ng ilang buwang diet, training, rehearsals, at lakas ng loob? Ganyan talaga ang buhay beauty queen, hindi puro kagandahan, kundi sakripisyo rin. Representing Muntinlupa City, Winwyn proudly shared na ang kanilang local government mismo ang gumastos para sa kanyang national costume at mga video requirements. This is rare support, and it shows how much the city believed in her. And honestly, she gave them the performance worth celebrating. Nung inanunsyo ang pagkapanalo ni Ahtisa, napansin niyo ba yung ngiti ni Winwyn? Genuine. Buong puso. Walang bahid ng inggit. We live in a world that's so unkind already, the least we can do is uplift others. That's the kind of beauty we need, one that celebrates others, stands firm in grace, and loves without condition. Kaya mga kapageant, hindi sa korona nasusukat ang isang tunay na reyna. Minsan, mas makikita mo siya sa mga luha ng pasasalamat, sa sushi rolls ng pagbitaw, at sa yakap ng mga kapwa babae na nakakita ng ate sa gitna ng laban. If you felt inspired give a Winwyn story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.